Yon, what's up? Kumusta kayong lahat mga kabantay? Ayun, at magluluto tayo ng laing. At mag-iingat nga tayo. At sa mga bibili nating laing ay hugasan nating maigi at himay-himay natin. Kagaya nito, may nakuha tayong ano dito, damo. So pag naisama ito sa mga lulutuin nating laing ay hindi maganda sa kalusugan. Ayan, oh, may ugat-ugat pa siya yung damo na nakuha natin. Kaya yung mga bibili nating laing, mga kababayan, ay hugasan natin maigi at himay-himay natin. Ayan, at siyempre magluluto na tayo ng laing. Meron tayo ditong panggata na nyog at meron din tayong nasalata. Ayan, itong pang pinali natin yung tunay na gata. Siyempre hahaluan natin ng konting karne ng baboy. Ayan. At ito na nga ang ating finished product ng laing. Ayan, ganyan lang ang pagluluto. Sigurado alam niyo naman na magluto ng laing kung paano. Ito ay style Ilocano to. Ayan oh.